He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa paglalakad ng babae mula sa simbahan, ramdam niya ang bawat patak ng ulan na bumabagsak sa kanyang balat, hindi na malamig kundi tila mga haplos na alaala. Sa bawat yapak, dala niya ang bigat ng nakaraan, ngunit kasabay nito ay ang lakas ng pangakong iniwan ng lalaki. Huminto siya saglit sa gilid ng kalsada, tiningnan ang maingay na Maynila na puno ng ilaw at ingay, at ngumiti. Hindi na siya takot. Hindi na siya alipin ng sumpa. Sa kanyang dibdib, buhay pa rin ang pag-ibig na minsang sinubok ng tadhana, at sa kabila ng lahat, ito'y nananatiling buo. Alam niyang darating ang araw na muli silang pagtatagpuin, hindi sa dilim na sumpa, kundi sa liwanag ng bagong simula. Muling sumilong ang araw sa pagitan ng ulap, at sa bahagyang sinag na tumama sa kanyang mukha, ipinikit niya ang mga mata at bulong na puno ng pananampalataya. Kung tadhana ang magtatagpo, hindi ito ang wakas, kundi ang daan patungo sa panibagong bukas. Sa unang segundo ng gabi, habang ang ulan ay walang tigil na bumubuhos sa bubong ng lumang jeepney na nakaparada sa gilid ng kalsada, dalawang mata ang nagtagpo, hindi inaasahan, hindi pinlano, ngunit parang matagal nang nakatadhana. Ang babae, hawak ang payong na basag ang tuktok, basa na ang balikat sa lakas ng ulan. Ang lalaki, nakaupo sa loob ng jeepney, nakatingin mula sa malabong salamin, tila ba naghihintay na matagal na hindi niya rin alam kung sino. Kung tadhana na ang magtatagpo, bulong ng hangin kasabay ng malakas na pagkulog. Dumaan ang ilang segundo ng katahimikan bago siya naglakad papalapit, at sa bawat yapak ay parang tumitigil ang oras. Nang bumukas ang pinto ng jeepney, sumalubong ang mga mata nila, at may kakaibang init sa gitna ng malamig na gabi. Sa Quiapo, kung saan nagkalat ang kandila at dasal, kung saan bawat tao ay may iniingatang lihim, doon nagsimula ang pag-ikot ng kanilang kwento. Hindi sila magkakilala, ngunit bakit ganoon kalakas ang hatak ng isa't isa? Bakit parang kilala na nila ang isa't isa mula pa sa mga panaginip? Habang humahaba ang biyahe sa dilim na Maynila, bawat kanto, bawat ilaw ng poste, ay tila may ibinubulong na hudyat. Ngunit sa likod ng ngiti ng babae, may bigat na nakatago. Sa likod ng mga mata ng lalaki, may tanong na hindi masabi. Bakit ngayong gabi lang sila nagtagpo? At bakit parang hindi sila dapat maghiwalay? Sa gitna ng trapiko sa Espana, naramdaman ng lalaki ang kakaibang kaba. Dahil bago pa man siya makapagsalita, may isang boses mula sa dulo ng jeepney ang biglang nagsabi, "Hindi kayo dapat magkita." Napalingon sila. Isang matandang lalaking nakasuot ng kupas na barong, hawak-hawak ang rosaryo, nakatitig sa kanila na para bang matagal na silang kilala. At sa katahimikan na sandaling iyon, ang tanging tanong na iniwan ng gabi ay, sino nga ba siya at bakit alam niya ang hindi pa nila alam? Napatigil ang babae, kumapit nang mahigpit sa payong na hawak, parang may lamig na gumapang sa kanyang balat. Ang lalaki naman ay napakunot ang noo, pilit na inunawa kung paano sila nagiging bahagi ng mga salitang binitiwan ng matanda. "Bakit niyo po nasabi?" Mahina ngunit nanginginig na tanong ng babae. Hindi agad sumagot ang matanda, itinapat muna ang rosaryo sa ilaw ng poste, parang may binabasang lihim mula sa mga anino.
Dahil ang tadhana, minsan hindi ito biyaya, minsan sumpa. Biglang umandar ang jeepney na parang walang driver, gumalaw ang gulong sa gitna ng trapikong nakahinto. Napahawak ang lalaki sa balikat ng babae, habang unti-unting bumibilis ang takbo ng sasakyan. Walang nakakakita, tila sila lang ang nasa kalsada. Ang mga ilaw ng Maynila ay naging malabong kulay dilaw at pula, humahaba, umikot, para bang binabalot sila ng oras na bumabaliktad. Hindi kayo dapat magkita, ulit ng matanda, mas malalim, mas malamig. Dahil ang bawat pagtawid ng dalawang kaluluwa na ipinaghiwalay, may kapalit na buhay. Napatingin ang lalaki sa babae at doon niya napansin ang pamilyar na marka sa kanyang pulso, isang maliit na peklat na kapareho ng nasa kanya. Parang magkapareho silang sugatan sa parehong lugar, parehong hugis, parehong haba. Nanginginig ang kanyang kamay habang itinapat niya ang kanyang pulso sa pulso ng babae. At sa sandaling nagtapat ang mga iyon, biglang nagdilim ang loob ng jeepney. Narinig nila ang sabay na paghinga, mabigat, parang may isa pang presensya sa pagitan nila. Isang tinig na halos bulong ngunit dumadagundong sa kanilang tenga. Naalala niyo na ba kung sino kayo sa nakaraan? Napatakip ang babae sa kanyang bibig, parang may alaala na biglang sumulpot, ngunit hindi niya lubos maipaliwanag. Ang lalaki nama'y nanigas, nakatitig sa pulso nilang magkadikit, habang ang malamig na hangin ay dumaloy sa loob ng jeepney na para bang galing sa ibang panahon. Sa isang kisap mata, nakita nila ang mga imaheng hindi kanila, mga mukha ng mga sundalo, apoy sa gitna ng gubat, mga sigaw na puno ng sakit. Nakatanikala silang dalawa, magkahawak ang kamay, at bago sila tuluyang mahila sa dilim, isang bala ang dumaan sa pagitan nila. Napasinghap ang babae at napabitaw sa pagkakadikit ng kanilang pulso. Nawala ang mga imahe, bumalik ang ingay ng Maynila, at biglang naramdaman nila ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanilang noo. Hindi, hindi posible, bulong ng babae, nanginginig ang boses. Ngunit ang matanday nakangiti, tila alam ang lahat ng kanilang naramdaman. Kaya kayo nagtagpo. Hindi para sa simula, kundi para tapusin ang iniwan niyong dalawa. Anong ibig niyong sabihin? Mariing tanong ng lalaki, pilit pinipigil ang panginginig ng dibdib. Ngunit bago pa man makasagot ang matanda, biglang huminto ang jeepney sa isang madilim na eskinita. Walang kahit anong tunog kundi ang malalim na paghinga ng tatlo. At mula sa labas ng dilim, may mga yabag na dahan-dahang papalapit, mabigat, sabay-sabay, parang hindi tao ang naglalakad. Napakapit ang babae sa braso ng lalaki, at sa sandaling iyon, isang malamig na boses ang sumigaw mula sa kadiliman. Ngayon pa lang, magbabayad na kayo. Nag-echo sa loob ng jeepney ang boses, malalim at parang galing sa ilalim ng lupa. Nagkatinginan ang lalaki at babae, parehong humihigpit ang hawak sa isa't isa, habang ang matanday nananatiling kalmado, nakapikit, waring nagdarasal. Unti-unting lumitaw mula sa dilim ang apat na nilalang na nakabalot sa maitim na saya, walang mukha, tanging mga anino lamang na may mga matang pulang kumikislap. Bawat hakbang nila ay parang nagiging mabigat ang hangin, hanggang sa halos mahirapan silang huminga. Hindi sila tao, bulong ng babae, halos hindi na marinig.
Ngunit ang lalaki nanindigan, kahit nanginginig ang boses. "Kung sino man kayo, bakit kami?" Isa sa mga nilalang ang huminto, itinuro ang pulso ng dalawa. Mula roon, unti-unting lumitaw ang hugis ng isang lumang simbolo, parang sinaunang sulat na hindi nila kilala, ngunit parehong nagningning sa balat nila. Napasigaw ang babae nang magsimulang uminit ang marka, para bang sinusunog ang kanilang laman. "Yan ang sumpa," sabi ng matanda, nakadilat na at nakatingin diretso sa kanila. "Dugo ang nagbuklod sa inyo noon, at dugo rin ang magtatapos sa inyong gayon." Biglang lumapit ang isa sa mga nilalang, mabilis, parang hangin. Sa isang iglap, nasa harap na nila ito, nakalapit sa mukha ng babae. Ramdam niya ang malamig na hininga ng anino, habang mabagal nitong binitiwan ang mga salitang, "Ikaw ang dahilan ng pagkamatay niya noon." Nanlaki ang mga mata ng babae, halos hindi makagalaw, habang kumakabog ang dibdib niya sa bigat ng mga salitang iyon. Napalingon siya sa lalaki, umaasang itatanggi nito, ngunit nakita niya sa mga mata nito ang pag-alinlangan, ang pagkutitap ng alaala na pilit bumabalik. "Hindi totoo," bulong ng babae, nanginginig ang tinig. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, sumabog sa isip ng lalaki ang malinaw na alaala, isang gabi ng digmaan, siya'y sugatan, nakahandusay sa putikan, at ang huling mukha niyang nakita bago dumilim ang lahat ay ang mukha ng babae. Hawak nito ang isang kutsilyo, at ang mga luha nito ay bumabagsak kasabay ng kanyang dugo. "Hindi," napaatras ang lalaki, halos mawala na hininga. "Bakit ikaw? Bakit ikaw?" Nag-iba ang hangin sa paligid, mas lalo pang lumamig, at ang mga nilalang ay nagsimulang maglakad paikot sa kanila, tila mga buitreng nag-abang ng tamang oras para umatek. Ang matanda nama'y tumindig, itinaas ang rosaryo, at sa unang pagkakataon ay sumigaw. "Kung nais ninyong mabuhay, isa lamang ang dapat piliin. Alinman sa inyo ang magbabayad, pareho kayong lalaminin ng sumpa." Nagkatitigan silang dalawa, parehong nanginginig, parehong puno ng takot at sakit. At sa gitna ng katahimikan, narinig nila ang sabay na pagtibok ng kanilang puso, malakas, mabilis, at isa ang ritmo. Ngunit bago pa man makapili ang alinman sa kanila, isa sa mga nilalang ang biglang sumugod, mabilis na parang kidlat, at sa isang iglap ay nakatapat na ang malamig nitong kamay sa liig ng lalaki. Nanginginig ang hangin, halos mabasag sa bigat ng tanong ng matanda. Ang babae lumuluha, mahigpit ang pagkakahawak sa kamay ng lalaki. Ang lalaki nama'y nakatitig sa kanya, puno ng tanong, puno ng sugat na muling bumukas sa kanyang dibdib. Sa paligid nila, umikot ang mga anino, naglalaway ang pulang mga mata, parang nag-abang ng hadyat kung sino ang kukunin. Bawat tibok ng puso ay lumalakas, bawat segundo'y parang isang hatol. "Kung ako ang pipili," bulong ng lalaki, halos hindi marinig, "hinding-hindi ikaw." Napailing ang babae, nanginginig ang boses. "Hindi, ako ang dahilan ng lahat. Ako ang may kasalanan. Ako ang dapat magbabayad." Ngunit bago pa man makapagsalita pa, biglang nagbago ang anyo ng mga nilalang, naging usok, naging aninong bumabalot sa kanila, at sa gitna ng ulap ng dilim ay lumitaw ang isang pintuan. Luma, gawa sa kahoy, may ukit ng parehong simbolo na nasa kanilang pulso. "Doon kayo pipili," sabi ng matanda, mahina ngunit mariin. "Dalawa ang papasok, isa lang ang lalabas." Napatigil sila. Nagtitigan. At sa loob ng titig na iyon, parang bumagal ang oras.
Nakita ng lalaki ang lahat ng sakit, lahat ng pag-ibig, lahat ng lihim na dala ng babae. At nakita ng babae ang lahat ng sakripisyo, lahat ng sugat, lahat ng kapatawaran sa mata ng lalaki. Humakbang silang dalawa, magkahawak ang kamay, papalapit sa pintuan. At sa bawat hakbang, nararamdaman nila ang paghila ng tadhana, ang bigat ng desisyon na hindi na nila matatakasan. Pagdating nila sa harap ng pinto, sabay silang tumigil. Huminga ng malalim ang lalaki, hinarap ang babae, at mahigpit na niyakap ito. "Kung ang tadhana ang magtatagpo," bulong niya, "ako ang pipili kung paano matatapos." At bago pa man makabitaw ang babae, marahan niyang itinulak ito palayo, isinara ang kanyang mga mata, at walang pag-alinlangan na siya ang unang tumawid sa pintuan. Sa iglap na iyon, sumiklab ang liwanag at ang babae napasigaw, pilit hahabulin ang lalaki, ngunit isang malakas na puwersa ang humarang sa kanya. Ang pintuan ay unti-unting nagsasara, ang liwanag ay lumalamon sa anyo ng lalaki habang ang mga anino ay biglang naglaho, parang natapos ang kanilang misyon. Naiwan ang babae, nakaluhod sa dilim, hawak-hawak ang pulso na wala na ang marka. Tahimik ang paligid, wala na ang matanda, wala na ang mga nilalang. Tanging boses lamang ng hangin ang umalingawngaw. Hindi lahat ng pagtatagpo ay para sa simula, minsan, ito'y para sa isang wakas. Nakayuko ang babae, nanginginig ang katawan, habang ang ulan ay muling bumuhos sa bubong ng iniwang jeepney. Sa kanyang mga palad, ramdam pa rin niya ang init ng kamay ng lalaki, ngunit unti-unti na itong nawawala, parang abo na dinadala ng hangin. Lumapit siya sa pintuan na tuluyan nang nagsara. Hinaplos niya ang malamig na kahoy, umaasang muling mabubuksan, ngunit wala na, ang ukit ng kanilang mga marka ay naglaho na rin. Ang tanging naiwan ay ang bigat ng pagkawala. Bumagsak siya sa sahig, humahagulgol, habang bumabalik sa isip niya ang bawat sandaling magkasama sila, ang mga ngiting parang nakalimutang alaala, ang mga haplos na parang pamilyar, at ang titig na puno ng tanong na ngayon ay may kasagutan na. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, muling dumampi ang malamig na hangin. At sa pagitan ng mga patak ng ulan, may tinig na umusal, hindi galing sa paligid, kundi galing sa kanyang puso. Kung tadhana ang nagtagpo sa atin, hindi ito ang huli. Magbabalik ako, sa paraan na hindi mo inaasahan. Napatingala ang babae, tumigil ang kanyang pag-iyak at isang ngiti ang dahan-dahang gumuhit sa kanyang labi. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil may iniwang pangako. Sa madilim na lansangan ng Maynila, naglakad siyang mag-isa, ngunit sa bawat yapak ay may bagong lakas. Ang pulso niyang walang marka ay kumikirot, ngunit sa ilalim ng balat ay tila may liwanag na nakabaon, naghihintay ng tamang oras upang muling magising. At sa huling sulyap niya sa kalsadang iyon, alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Dahil ang tadhana, kailanman, hindi natatapos sa isang pintuan lamang. Tahimik na nagpatuloy ang babae sa paglakad, ang mga ilaw ng kalsada ay kumikislap na para bang may mga matang nakamasid. Sa bawat hakbang, naririnig pa rin niya ang tibok ng puso ng lalaki, nakabaon sa kanyang alaala, parang hindi siya iniwan. Sa Quiapo, dumaan siya sa harap ng simbahan. Ang amoy ng kandila at insenso ay sumalubong sa kanya, at sa gitna ng mga nagdarasal, tumigil siya. Lumuhod siya, ipinikit ang mga mata, at sa unang pagkakataon mula nang mawala ang lalaki, hindi siya umiyak. Sa halip, bumigkas siya ng dasal.
Hindi ng paghiling na ibalik siya, kundi ng lakas upang harapin ang lahat ng iniwan nitong pasanin. Habang nakapikit, biglang may dumaan na malamig na hangin sa loob ng simbahan. At mula sa altar, kumislap ang kandila, isa, dalawa, hanggang sa lahat ay sabay-sabay na nagliyab ng mas maliwanag kaysa dati. Binuksan niya ang kanyang mga mata, at saglit niyang nasilayan ang anyo ng lalaki, nakatayo sa malayo, nakangiti, parang nagsasabing hindi siya nag-isa. Ngunit tulad ng apoy, mabilis din itong naglaho. Nakatayo ang babae, huminga ng malalim, at sa kanyang dibdib ay may kakaibang katahimikan. Alam niyang hindi pa tapos ang laban. Alam niyang darating ang oras na muli silang pagtatagpuin, hindi bilang sumpa, kundi bilang kapalaran. At sa paglabas niya ng simbahan, sa ilalim ng ulan ng gayo'y tila banayad na biyaya, isang bagong pag-asa ang nagsimulang umusbong sa kanyang puso. Dahil ang pag-ibig na itinakda ng tadhana kailanman, hindi kayang burahin ng oras.